Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakisimpatya at nagpahayag ng pagmamahal ang ilang celebrities para kina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla matapos kumpirmahin ng longtime celebrity couple ang kanilang breakup. Nitong Huwebes, ika-30 ng Nobyembre, magkasunod na nagpost sina Kathryn at Daniel sa kani-kanilang Instagram accounts para basagin ang mga speculation at i-confirm na natuldukan na ang 11 long years nilang love story. "Deej, you gave me 11 beautiful years and the kind of love that I will cherish forever. I will always be grateful for you," mensahe ni Kathryn kay Daniel sa kanyang post. "Bal, ang pagmamahal ko sa'yo ay walang hanggan at walang katapusan," mensahe naman ni Daniel kay Kathryn sa kanyang post. Dahil dito, ilang mga kapwa nila celebrity ang agad na nag-express ng love para kina Kathryn at Daniel sa comment section ng kanilang Instagram posts. Narito ang ilang mga komento sa Instagram post ni Kathryn. Narito naman ang ilang mga komento sa Instagram post ni Daniel. Kami po sa Artista PH ay lubos na nakikidalamhati sa mga KathNiel fans.